Luto, presto! Katok sa Cusina!
Magandang umaga mga kapatid. Ako po si Tuesday Vargas. Kasama ko po si Chef Jeremy Fabia at handa na kaming kumatok sa kusina ng isang misis na napakahusay dito sa Katok sa Cusina.
Sobrang excited na kami silipin ang laman ng ref at kusina ng ating next subject. Nako, sino ba itong kakatokin natin, Tuesday?
Itong bahay na to ay napaka-exciting talagang puntahan dahil ito ang bahay ni Missus Jane C. Sila mag-asawa ay volunteer sa Parenting Foundation of the Philippines. Alam mo bang ibig sabihin ng pagiging isang foster parent, Chef?
Hindi.
Naku, napakalaking responsibilidad niyan. Ibig sabihin, nagbibigay sila ng pagmamahal sa mga bata na wala ng mga magulang. So, very noble ang kanilang ginagawa.
Pwede na ba magpaampon?
Naku, malaki ka na.
Parang... <laughs>
<laughs> Hindi na pwede. So, katukin na natin yung kusina nila.
Ah, tara, tara, tara.
Halika. Boys, let's go! Tao po, katok sa kusina. Ang may ginagawa yata si Mami.
Busy mo, busy.
Mami, good morning po.
Mami!
Katok sa kusina po. Pwede po ba namin kayong uh, bisitahin para makita namin ang inyong kusina?
Pwede po.
Pasok kayo.
Ayan, halika, Chef. Hello po, Mami. Kamusta naman?
Wow.
Mabuti, thank you. Nice meeting you.
Okay naman. Ah, eto na ang kitchen. Okay.
Yeah, here.
Ay, eto.
At eto ang ref. Okay.
Pwede na bang pakialaman? Okay lang?
Ah, yeah, sure. Sige.
Okay, ito. Ito. Ground beef. Ito, mukhang okay to. Quail eggs. Yun. Pasas.
Ah, okay.
Raisins. Yan.
Ayan.
Fresh item. Ito, perfect.
Ah, okay.
Carrots. Yan, very rich in ano yan, beta-carotene.
Okay.
Ito, kamatis.
Ayan na.
You need it?
Okay lang, mami.
Yeah.
Ayan. Tomatoes, ito. Ito, parsley. Yan. Ayan, tingin tayo dun sa ano, cabinet. Mami, pasilip ha, ng cabinet.
Ah, yeah, sure.
Okay lang?
Oh.
Wow! Ang madalas kayo mag-grocery.
Ayos.
Ito, pwede. Tomato paste. Ito lang. Pwede. Green peas.
Ah, yeah, oh, sure.
Okay na yun, okay na yun. Kaya lang. Tayo sa fresh items ulit. Ito, malalaman mo na talaga to pag kumuha ko na to.
Ah, sige. Tingin nga. Ayun na.
Ayun na, alam mo na.
Okay. Pag may ground beef, may tomato paste, at may saba.
Kuha tayong dalawa. Tapos, patatas, bawang, tsaka sibuyas. Okay, perfect na. Okay, so Mami, Tuesday, nakakuha tayo ng raisins, ayan, garlic, white onion, ayan, tomato paste, green peas, tomatoes, carrots, ayan, tapos quail eggs, ground beef, lean to, no?
Mm-hmm. Okay.
Parang medyo lean yan, no?
Lin.
Tapos parsley, tapos yung saging na saba natin. At syempre, wag natin kakalimutan yung ating, yung pampasarap, yung ating Carnation Evap.
Pampasarap.
Yan. Okay. So, simulan na natin ang pagluluto natin. Ang naisip ko kasi, ito yun eh. May idea na ba kayo?
Parang nararamdaman ko na pero kailangan ko madinig from you, chef.
Okay, so gagawa tayo ng arroz a la cubana.
Mm-mm. Hindi ka naman masyadong excited, oh, sa arroz a la Cubana mo, okay?
Okay. <laughs> Ayan, pero ang gagawin natin kakaiba, reconstructed arroz a la cubana.
Reconstructed, bakit reconstructed, chef?
Tinawag ko siyang reconstructed kasi hindi naman natin i-deconstruct lahat ng ingredients. Gagawin natin, i-improve lang natin yung isang ingredient which is your saba. Ayun, okay.
Mm. Siyempre, gamit ang ating pampasarap, ang perfect cooking partner natin, ang Carnation.
Anchor. Carnation Evap.
Okay.
Yes. So, hiwa-hiwa na muna tayo ng mga gulay. Tayo, kuha akong knife.
Mm-mm.
Uh,
Paano po kayo nagsimula na maging foster parent kayo ng husband niyo?
I actually were members of a Magis Dea community na we're trying to live with the four S's, which is service, sharing, stewardship, and what's the other one?
Mm-mm.
Uh, so, I, we found it that to serve, I mean, sa akin mas ano kasi children eh. Para bang sa kanila, wala sila, they didn't choose to be born, di ba?
Correct.
So, tapos ma-abandon lang sila. So, yun ang essence ng fostering, to give them a home life, family per se.
Mm-hmm.
Kaya one by one.
Wow, what a good thing to do. And that service thing, the part ng buhay ninyo, maganda yan, madam, because you're giving back to somebody who's less fortunate.
Oh. Yes. Mm-hmm.
So ngayon, ang ginagawa natin sa tomato, chef?
uh, yung small dice lang natin siya. Tinanggal lang natin yung buto kasi magpuproduce ng acid yan eh.
Mm. Mm-hmm.
So, tinanggal natin yung buto tapos hiniwa natin na maliliit. Parang ganyan.
Correct.
Okay, so ang tomatoes kasi natin, mami, di ba may lycopene siya?
Yeah.
Good for the heart. Pero hindi siya lalabas kung hindi maluluto ang kamatis.
Correct.
Ayan.
Dapat pare-parehas ang hiwa, di ba? Para maganda siya tignan.
Yes.
Tsaka evenly cooked.
Uh, saka since bata yung mga kakain, di ba? Mas okay, mas maliliit.
Dapat maliliit. Correct.
Oo.
Mm.
Para baka may choking tendencies, di ba?
Yeah.
Ano po pala madalas yung niluluto? Pwede. Pag nagluluto kayo.
Ano, it's more Filipino food actually. Kasi dahil nga sa China sila, so nami-miss nila yung Filipino cooking.
Namimiss nila. Okay, so onions naman. Same din ang cut, chef.
Yes, white onion.
Okay.
Okay. Tapos yung garlic natin, kahit pitpitin na lang natin kasi baka yung kids, hindi nila gusto yung garlic. So, pwede natin uh, tanggalin after.
Mm.
Sarap.
<laughs> Okay. Ayan. So, I think okay na lahat. Okay, so Mami, Tuesday, luto na tayo. Tara!
Okay, sige.
Okay.
So, una natin gagawin, papalambutin muna natin yung carrots and potatoes natin. Ayan. Kasi yun yung pinakamatigas sa mga ingredients natin. Thank you. And then yung carrots natin. Pag mas vibrant yung gulay, mas maraming sustansya. Diba? Okay. Medyo lumambot na yan, yung ating uh, patatas sa carrots. Ilalagay na natin yung ating ground beef. Okay? Ayan. Okay.
Yan, masarap.
Okay. So, pag nirender natin siya, low heat lang.
Para lalong masarap. Lumabas yung mga natural oils ng meat.
Yes. So, at this point, lagay na natin yung ating crushed garlic. Yan. Yan. And then, yung ating white onions. Yan. Pag naluto yung white onions natin, tatamis yan. So, for sure, gusto ng mga bata yan. So, next, lagay na natin yung ating kamatis. Yan. Iniwan natin kanina.
Mm-mm.
And then, green peas. Yan.
Mabango na, amoy ko na.
Diba? Tapos, season lang natin ng salt and pepper. Yan. Mas mataas, mami, mas okay, di ba? Para mas malaki, mas even yung surface area na season natin. Pantay ang pagka-season.
Mm, ganun pala yun.
Ah, yun ang secret.
Yes! Kasi minsan pag sobrang lapit, ang tendency, meron lang area na yun lang yung maalat, di ba?
Mm. Para even ang pagkakasison.
So at this point, lagay na natin yung ating tomato paste. Lagay mo na sa gitna. Hayaan natin medyo maluto o medyo mag-brown yung tomato paste bago natin i-incorporate doon sa ating karne.
Mm-hmm. Ayan. Para sa mga mommies na nanonood ngayon, Chef, ang budget value ba nitong uh, ating niluluto today ay napakahusay for them?
Oo, pwede pwede. Kasi mga nasa roughly around uh, one hundred pesos or less.
Ganon.
Pwede, pwede.
Tapos marami mapapakain pa talaga.
Marami na mapapakain, di ba?
So yan, para talaga to sa mga mommies dahil mabilis na siyang i-prepare, budget-friendly pa.
Tama.
At syempre, masarap dahil gamit natin ang ating perfect cooking partner, ang Carnation, diba?
Carnation, di ba?
Everyday dishes made special with Carnation.
Tama. So habang sinisimmer natin yan, gawin na natin yung ating bananas. So staple yan sa ano, arroz a lo cabana, merong fried banana, di ba?
Mm-hmm. Pero this time, anong twist gagawin mo siya?
Ang twist na gagawin natin, i-grill natin siya, pan grill, okay?
Mm.
Tapos, hahaluan natin yung pampasarap natin na Carnation Evap.
Okay, ito na, chef.
Okay?
So, yun ang twist, pan grill, kasi I fried them before.
Yes! Yes! Mas healthy, di ba?
Oo.
Mm, wala masyadong oil.
Correct. So, okay na yan. Ganun lang kadali. Tapos, gagawin natin, imamash natin yung ating
Okay.
Ay.
saba. Ayan.
Okay.
Ganyan lang. So, pwede tayong gumamit ng fork. Siyempre, wag natin kakalimutan Tuesday yung pampasarap natin.
Oo naman. Ito na ang Carnation Evap.
Yan. Yan. Sige. So, so mash, no?
Okay. Sige, go, Chef.
Down.
Okay, of course, our Carnation Evap comes in two sizes para naman syempre ang pag-store natin ng milk pag hindi natin nagamit eh maayos. Gamitin lang natin yung tamang amount. It comes in one hundred fifty-four milliliters and three hundred seventy milliliters. So kung konti lang gagawin natin, doon na tayo muna sa one hundred fifty-four.
Mas maliit. Yes.
Pero Chef, di ba kagaya ng napag-usapan natin before, kunyari, hindi nila naubos yung milk, how do they properly store it?
Pwede nila i-store yun sa ano, airtight container. Tapos, it will last for about one week sa, pag din-store natin sa chiller or sa ref.
Ayan.
Yan. Tapos, bago natin i-assemble, kailangan muna natin gawin yung ating fried egg. Di ba ang arroz a la cubana natin, meron siyang fried egg.
Ah.
Ito rin, meron akong bagong twist.
Mm.
Ilagay, instead of uh, yung regular egg natin, gagamit tayo ng quail egg.
So ito ay itlog.
Yan. Yes, para mas cute.
Alit!
Ayan. Slowly sa slide lang natin yung egg natin dun sa oil.
Ayun pala ang proper way ng pagluto ng egg.
Yan.
Ang cute naman.
Diba? And then last, to finish it off, lalagyan natin ng raisins. Yan. Mahilig ka ba sa raisins, Mami?
Ay, yeah.
Talaga?
But the kids are. Ma eh, mahilig yun, oo.
Talaga? Mahilig, no? Yan. Mahilig ang mga bata sa matatamis, di ba?
Wow! Talagang extra special yan.
Yes.
Okay, so plating na tayo.
Yes.
Okay.
So, unahin muna natin, Mami. May nakita akong rice kanina eh. Pwede bang pakialaman ko?
Yeah. Oh, sige, sige.
Okay? Yan.
Wow! At syempre, mas masarap dahil ang ating bananas nilagyan natin ng Carnation Evap.
At saka dyan, matutuwa sila dyan. <laughs> Nakaayos pa siya.
Nakamold. Mm.
Oo.
Yan. From the pan to your plate. Ganun na lang, no?
Para mabilis.
Yes!
Oo.
For sure, magugustuhan ito ng mga kids niyo, Mami.
Yeah.
Mm. So half nung yung mold ay rice, tapos half yung ating arroz.
Yes. And then, saba. Yung banana natin na minash natin. Make sure na siksik lang siya, no? Para pag tinanggal natin yung mold, hindi siya nag-crumble or matutumba, mawawala sa form.
Kompleto na to, may rice na, may ulam, may dessert pa sa ibabaw.
Yes! O, yung lagay na natin next yung ating cute na cute na egg. Yan. Oh, okay.
<laughs> Alright! So makikita mo yung layers natin, no? Sa side.
Siyempre, to finish it off, lagyan natin ng parsley. Yan.
Pampalagay lang ng color para attractive ang plate.
Yes.
Now I know bakit reconstructed.
Yes.
Mm-mm.
Yan.
Kasi di ba normally noon, rice here, the, the bananas there, and the, ano, the egg.
Mm-mm. Okay, ito na ang ginawa namin ni Chef Jeremy para kay Madam J, ang arroz a la Cubana.
Siyempre, na pinasarap ng Carnation Evap.
Mm-hmm. To get a copy of this recipe, just download it through Carnation's website sa w w w dot cook at home dot com dot p h. Alright.
Sige, tikman na natin, Chef.
Okay, tik tikman na natin.
Okay.
Yan.
Mukhang masarap ha. Itsura pa lang masarap na. Ano pa kaya? Kung matitikman na. Hmm, yun oh.
Yun na.
Na, balance na balance.
Mm.
May sweet, may salty. What do you think, Miss Jane?
Yeah.
Good?
Mag-i-enjoy mga apo ko dito.
Mm-hmm.
No?
Mm-mm, tama-tama.
Ayan, no?
At ang buong pamilya na rin. Madam, we would like to thank you for accommodating us and allowing us to raid your kitchen. May you do more good deeds for all the children that you're taking care of.
Yeah. All the time, anytime.
Tsaka ampunin niyo na po ako.
<laughs> Yun na talaga ang...
<laughs> By the end of the show, yun na yun. Ako po si Chef Jeremy Pavia.
At ako naman po si Tuesday Vargas. Ayan, kapag po kami ay kumatok,
Hayaan niyo kaming pumasok.
eto po ang Katok sa Kusina!
Katok sa Kusina!
Kain na, madam!
May patok pag kami ay Tok, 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 tok.
At... Raisins, raisins.
Sweet na yung ano, banana.
Mm-hmm.